Perang nakuha ko sa Taiwan is uh, merong nakalaan. Yan, dito natin pinaglaan. Huwag ko lang kayo, kailangan bago kayo umuwi, uh, ang tawag nito, uh, lakaran nyo na yung mga tax nyo, tax refund nyo, pa-compute nyo. Yun nga, ang P V C panel itong pinalagay natin dito. Dito naman, nagpalagay tayo ng mga parang kwadrado dyan sa gitna. Yan. Yun, what's up mga kabida, isang magandang gabi po sa ating lahat. So sa video ito, yan, tapos na yung aming pinapagawang kisame. At uh, presko na siyang tignan kahit paano, nasara, nasara na dito. At uh, yun, uh, pagpapagawa ng bahay, hindi naman mabilisan. Tawag nito, tiyaga-tiyaga lang, konti-konti. Tulad nito, uh, makapagpagawa tayo ng kisame. Yan. Ganda na siyang tignan at uh, uh, at uh, hindi ka na maiinitan mga kabida. <laughs> Grabe talaga yung init dito at uh, hindi mo talaga siya mapag, uh, mapagtiyagaan ba. So yun, bali tiyagaan lang talaga mga kabida kahit paano. Meron tayo napagawa kahit nandito na lang tayo sa Pilipinas. Yeah. Yeah, salamat po sa lahat na sumusuporta sa akin, sa amin. At uh, nandyan kayo patuloy na sumusuporta po sa amin at pinapanood po yung mga vlog namin. Yeah, salamat po sa inyo sa mga silent viewers natin na nagko-comment, solid kabida na subscriber po natin. At uh, yung la laging nagla-like ng ating video, yan, sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po. Sa lahat po ng sponsor natin, maraming salamat po. Yan, pinakita ko lang ngayon at uh, yung ating napagawa. At uh, syempre, masaya ako. Yung perang nakuha ko sa Taiwan is uh, merong nakalaan. Yan, dito natin pinaglaan. At uh, yun, dumagdag lang tayo ng konti doon sa pera natin nakuha. Ngayon, tapos na. <laughs> At salamat din sa bayo ko, kay Kuya Pog, kay Toto, yung anak niya. Yan, sila yung gumawa dito at na-approve. Napakaganda nung pagkagawa niya. Bali, kulang na lang nito, pintura. Pintura, yan. At uh, siyempre, lilitaw na yung pagka-kisame na nun. Pintura na lang ang kulang. Bali dito mga kabida is magpapalagay tayo pa ng tawag nito, ah, uh, Bar, bar kasi to. Papalagay tayo ng parang cabinet dito na kung meron ka mga stage side na alak, pwede mo siyang pan-display dito. Yan. Bali, hanging, iyang lang po dito. Pero ngayon, wala pa tayong budget. Bali, ganyan na muna. Tapos mga ilaw, yan, kulang pa tayo. Ganyan na muna yan. Yung napapansin yung mga kable-kable na yan. Yan, mga ilaw po yan. Tapos yan, dyan sa loob. Yan, doon sa parang pugad na yon, meron din yung ilaw. Yan, palalagyan din natin yan ng ilaw. Yan, puro ilaw yan. Napapansin sa gilid. Yan, sa gilid mga kabida. Yan, meron siyang ilaw. Parang ganito siya dito sa kwarto. Dito sa kwarto. Yan, parang dito siya. Yan, papakita natin. Yan. Yan, sa gilid na yan, parang ganyan. Ganyan ang paggagawa natin na ilaw. Tapos doon sa center, siguro ganito din, palaki lang natin ng konti. Tapos sisindihan natin yung dito. Yan. Parang may decorate siya na kulay blue, yung doon sa loob, yung pinapakita ko kanina sa inyo. Yan, ganun ang itsura niya. Pero ngayon, pag-iipunan muna natin ng <laughs> pag-iipunan muna natin yan, yung sa mga ilaw kasi okay, okay naman to. At uh, di naman na nagmamadali yung bahay. Hanggat uh, gusto mong magpagawa, hindi pa natatapos. <laughs> Walang katapusan ba? Eh, yan. Ganda na at uh, presko na siyang tignan. Wala ka nang nakikita mga kable, nakalat-kalat yan dati. Tapos yung init na init na tawag nito, yung init na tinitiis mo, ngayon na uh, presko na siya. At hindi na hindi ka na maiinitan pag uh, tumatambay ka dito sa T V. Dito ka manonood, wala na. Yan, medyo makalat pa kasi nga lang ito ginawa, kaya hindi pa maayos yung mga gamit. Meron pa sa labas. Bukas na lang, doon namin naayusin. Yun. <laughs> Nakakatuwa lang tingnan mga kabida kasi yun nga, nakapagpagawa tayo kahit nandito na lang tayo sa Pilipinas. Dahil din sa tawag nito sa tax natin yung pinaghirapan natin. Kaso kulang nga lang, pero yun, okay na yun. At uh, bahala na sila <laughs> kung sino yung niloloko nila. Basta ako, yun na, uh, bali yung lahat ng uh, sa Taiwan, Ah, <clears throat> uh, inform ko lang kayo, kailangan bago kayo umuwi, uh, ang tawag nito, uh, lakaran nyo na yung mga tax nyo, tax refund nyo. Pa-compute nyo. Punta kasi, punta kayo sa opisina, punta nyo yung inyong secretary, pa-compute nyo kung magkano na yung, magkano yung tax na makukuha nyo pagdating ng tax season. Yun, gano'n lang. Uh, dapat maging uh, uh, aware kayo doon sa nangyari sa akin kasi yun. Uh, hindi binigay ng buo yung ating tax. Totoo yun, hindi binigay kasi hindi ko naman yun iba-vlog kung hindi binigay sa atin ng buo. <laughs> Ah, kung binigay siya ng buo sa atin. Yun, kaya binlog ko kasi wala talaga mga kabida. Hindi buo yung binigay nila sa atin. Kasi ang tagal ko na doon, nine years. Ngayon lang nangyari, ngayong pag-uwi natin. Although buo naman talaga yung taon natin, yung cut-off, buo tayo, nandun tayo noon, naka-cut off tayo sa tax. Kaso hindi talaga binigay. Yun, example lang kasi yung kapatid ko, para magkapares lang kami. Yung sa kanya buo, yung sa atin kulang. Yun. <laughs> Oo, yun. Kaya, babala po sa mga O F W sa Taiwan. Yan, gawin nyo po, uh, pa-compute nyo para sigurado kayo pag-uwi nyo. Alam nyo na yung pera na pera na makukuha nyo yung tax. Yun. Hindi gagaya sa akin, umasa lang ako dati sa mga nagsiuwian na buo pa rin yung mga tax nila. Ngayon lang nangyari, yung sa akin mababa. Hindi binigay ng buo. Yan. Ayos na. Presko na siyang tingnan. Ilaw na lang ang kulang. Pintura. Yan. Tapos maganda na na. <laughs> Ang linis ng pagkagawa. Ayan, bali magkaiba nga yung design nila mga kabida dito. Ayan, pakita natin. Ito, yun nga ang P V C panel itong pinalagay natin dito. Dito naman, nagpalagay tayo ng uh, parang kwadrado dyan sa gitna. Ayan, parang nakahukay din siya. Pwede mo rin lagyan ng ilaw yan, yung cove light na sinasabi ko, yung kulay blue. Para paikot. Yun. Pag ganun. Iba naman yung design, siyempre. Ah, kusina to. O, doon naman, sa sala, kaya nagkaiba. Yan, ganda. <laughs> Ito na yung aming natapos na kusina. Yan.
Short video lang yung ating ginawa ngayon mga kabida. Wala tayong uh, fishing nga. Pagpasensya nyo na po kasi medyo busy sa kakabili ng materyales. Wala nang mautusan dito kundi lang tayo talaga. Kaya wala muna tayong fishing kasama si Parang Dennis. Yeah. So yun, uh, naging busy lang tayo at uh, ngayon tapos na. Pwede, tara, pwede na tayo mag-fishing bukas o sa makalawa. Uh, magdidiretso fishing na tayo. Talagang busy lang kasi ako yung mga bumibili ng materyales. Lahat-lahat na. Yan, tumutulong din tayo. Yan, kaya pagpasensya nyo na po at wala muna tayong naging fishing ngayong linggo na to. Kakaunti lang. So bago tayo magpaalam, uh, sa, yun nga, hindi natin na-reply ang mga nagko-comment sa atin. Ninek lang natin tapos in-art lang natin. Bali, uh, shoutout na lang natin. Yan, mag-umpisa na tayo mga kabida. Yan, shoutout kay Ma'am Josie Velalde. Yan, shoutout po. Tapos kay Ma'am Leona Acer. Yan, shoutout po. Kay Ma'am Annalyn Bagwatan. Yan, shoutout po. Kay Ma'am Flor Baton Balyading. Yan, shoutout po. Kay Erwin Tiksay. Yan, shoutout po. Yan, kay Pinoy D I Y seventy-two. Yan, shoutout po. Kay Ma'am Jessie Tampos. Yan, shoutout po. May, kay Ma'am uh, Hermie Castro, shoutout po. Yan. Tapos kay Sir Hedy Pineda, shoutout po. Kay Ma'am Hermie Castro, ayan, nagulit tayo. Kay Ma'am Dolores Biton Pinon, shoutout po. Kay Sir Jason Esguera, yan, shoutout po. Kay Ma'am Maria P, shoutout po. Yan. Kay Ma'am Joy Libra twenty-nine, shoutout po. Kay Ma'am Maribeth de la Fuente, shoutout po. Kay Sir Ariel Hipolito, yan, shoutout po. Kay Ma'am Cecil Flores, yan, shoutout po. Kay Sir Lorenzo Belaya, shoutout po. Kay Ma'am Maria Epipania Ayaha, Ahaya, yan, shoutout po. Di po natin itong mga na-replyan, kaya uh, shoutout na lang natin. Ipasensya nyo na po. Yan, kay Ma'am Claire Rivera, shoutout po. Kay Sir Eddie, yan, shoutout po. Kay Arbok T V, shoutout. Kay Ma'am Mel-, Mel-, Melanie Ferrer, yan, shoutout po. Kay Ma'am Joy Libra twenty-nine Official, Official, Official Italy, yan, shoutout po. Kay Ma'am Jocelyn Badjango, shoutout po. Kay Ma'am Leona Asir, shoutout po. Kay Ma'am Tess Magno, shoutout po. Kay Ma'am, kay Ma'am Mary Jane, shoutout po. Kay Ma'am Maria Allen Bush, shoutout po.
Kay Sir George Sapilan, shoutout po. Yan, kay Ma'am Mami Joe Vlog, shoutout po. Yan. Kay Ma'am Maricar Bulima, shoutout po. Yan, makapag-shoutout tayo ngayon. Kay Ma'am Christina Nictao, shoutout po. Kay Ma'am Aida, shoutout po. Yan, kay Miss Ma'am Sir Henry, shoutout po. Yan, shoutout din po kay Ma'am Chick Pinay U S A, shoutout po. Yan, kay Ma'am uh, Pasita Eliasar, shoutout po. Yan. Yan. Okay na po mga kabida at uh, natapos na tayo mag-shoutout. Shoutout sa mga team tanim, shoutout sa inyo at sa lahat ng sumusuporta po sa atin. Shoutout po sa inyo. Yan, kina Papa Ryan, advance happy birthday Papa Ryan. At kay Bro Alvin, happy birthday. Yan, tapos advance happy birthday din kay kay Chris Lawrence Adventure. Yan, happy, happy birthday din. At yun, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Maraming salamat po sa suporta nyo sa akin. At pagpasensya nyo na po, wala po tayong fishing ngayon. Kaya gumawa lang po tayo ng short video at uh, para ipakita sa inyo to. At uh, ipaalam din sa mga O F W sa Taiwan na bago sila umuwi. Yan, na uh, pa-compute muna nila bago, bago sila umuwi para alam nila yung makukuha nila pag uwi nila sa Pilipinas, yung tax nila. So yun, hanggang dito na lang po yung aking vlog. Maraming salamat po sa suporta. Ingat po and God bless. Bye-bye!